Binigyang diin ni Defense Secretary Gibo Teodoro na hindi useless ang posibleng pagsasampa ng kaso laban sa China. Paliwanag ng kalihim, maaari itong magpalakas sa claim ng Pilipinas sa West Philippine Sea na inaasahang susuportahan din ng iba pang mga bansa. Si Rod Lagusad sa report.
Walang karapatan ang China sa West Philippine Sea. Ito ang binigyang diin ni Defense Secretary Gilberto Teodoro kasunod ng panibagong insidente ng panggigipit ng China sa West Philippine Sea. Kaugnay nito, may tatlong bagay na tinitingnang aksyon ng bansa. Una dito ay pinag-aaralan ng Solicitor General at Department of Justice ang pwedeng legal o diplomatic action. Paliwanag ni Teodoro, hindi useless ang posibleng kasong isampa lalo't bawat desisyon ng isang impartial international tribunal ay kinikilala ng international law. Anya, maaaring magpalakas ito sa claim ng bansa na maaaring suportahan ng iba pang mga bansa dahil ang pinaglalaban ng Pilipinas ay ang rule-based international order na siyang kumikilala sa jurisdiction ng Pilipinas sa ating exclusive economic zone. Pangalawa, sa kasalukuyan ayon pa sa kalihim ay may pag-uusap kaugnay ng Code of Conduct sa Beijing kung saan inaasahan ng kinatawan ng bansa ay magbibigay ng posisyon ng Pilipinas kaugnay ng iligal na aktibidad ng China. Pangatlo, sa bahagi ng Department of National Defense, ayon kay Teodoro ay patuloy na pinaiigting ang sovereignty operation ng bansa sa West Philippine Sea. Kaugnay ng insidente ng pagbangga, nagsasagawa na ng investigasyon ng Philippine Coast Guard. Binigyang diin ni Teodoro na hindi nakikipagdigmaan ang bansa sa China, bagkus ay pinoprotektahan lang nito ang teritoryo ng Pilipinas sa ilalim ng international law.
Itong lahat na ito, yung swarming, yung illegal activities nila doon, yung pagharang, ay plano ito ng China talaga na sakupin ang buong South China Sea na ating dapat tutulan. Maliwanag po, hindi tayo nakikipagdigmaan sa China. Pinoproteksyonan lang natin ang atin sa ilalim ng international law. At bawal nila pong sakupin ito at iba pa pong mga teritoryo na kanilang kiniklaim na taliwas po sa lahat ng norms ng international law.
Dagdag niya, may mga disinformation na inilalabas ng China laban sa bansa, tulad na lang ng pagsasabing iligal ang pananatili ng Pilipinas sa lugar. Meron din anya pagpaplanta ng disinformation sa bansa para mapahina ang political will at pagkakaisa ng Pilipinas.
The government under the president has said that we are taking this seriously because this is an affront to our territorial integrity, and it is a ridiculous assertion of international law or a revision of international law to suit their expansionist ends, no?
Ayon kay Teodoro, hindi tutol ang bansa sa pagkakaroon ng diplomatic talks pero kinakailangan na ito ay transparent at may pundasyon.
Sa security engagements, tuloy-tuloy po ang mga proseso na nandyan na po ang mga joint exercises, joint sales, at pag-uusapan po namin Dito sa defense establishment ang pag-iigting ng multilateral cooperation on freedom of navigation and sovereignty operations natin dito sa West Philippine Sea.
Anya, pinaplano na ito sa lalong madaling panahon. Bukod dito, posibleng ang pinakahuling insidente ay maaaring makapagdagdag ng mga bansang sumusuporta sa Pilipinas. Sa huli, panawagan ni Teodoro sa mga Pilipino tumindig at magkaisa sa ginagawa ng China laban sa Pilipinas. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.